Ayan guys, uh, asa naman niya to? Mapagpalang araw po sa lahat, mga kapatid. Ayan, uh, may pasyente po tayo, si ate. Ayan, oh.
Dapat ba na?
Ayun din ang mister niya. Ayan guys. Uh, marami nang uh, gumamot nito. Ulam daw. Eh, ika nga, sa kanila mag-asawa, sobra twenty na daw ang uh, gumamot. Sa four years na yan ay hindi gumaling si ate. Na may uh, naramdaman niya talaga yung bato. Na ang bato nasa loob ng kanyang uh, sikmura. Ayan, pagalingin natin siya guys. Sa ngalan ng mahal na Panginoon Jesus. Yan, ito lang ulit lagi kong sinasabi sa kanya, sa kanila, sa mga pasyente ko na tawag niyan, na ang nagpagaling po sa inyo ay ang Panginoong Hesus. At sa oras na ito, uh, kaya andito na po si ate para magpagamot. Ayan guys. So meaning, meaning uh, hindi mo ka nang night time nga mag kung magadto ka sa inyong lugar, maglain gid siya.
Hmm. Sa mga gabi.
Pero sa inyong lugar may nagtambal na sa imo ay pa.
Dira man sila.
Sa iya.
Nang dira lang man ko nag-ibatsyag dira sa amon sa Tiongkok.
Sa
Dira lang gud Marbel.
Marbel. Pero murag dito nimo na nabatyagan. Kanang daw may bato na na sa imong madre.
Hmm, amo na siya pagtukar nga amo na to.
So sa Marbel gali siya. Ikaw Marbel pug ka. So, karon na testingan lang ako siya kuan.